You okay? Love you okay?
Signing over and out.
Pumanaw na ang veteranong aktor na si Ronaldo Valdez sa edad na seventy-six years old. Kinumpirma ito ng malapit nitong kaibigan. Wala pang inilabas na detalye kung ano ang dahilan ng pagpanaw ng veteranong aktor na si Ronaldo Valdez. Ngunit ayon sa lumabas na ulat, isinugod daw sa hospital si Ronaldo Valdez, ngunit pumanaw na ito kaninang hapon. Ayon sa Quezon City Police Department, sumikat si Ronaldo Valdez noong nineteen seventies kung saan napabilang siya sa maraming pelikula. Bagamat maraming dekada na rin ang lumipas at marami na rin mga bagong artista sa showbiz, ngunit napanatili ni Ronaldo Valdez ang kanyang career sa showbiz dahil nagtuloy-tuloy ang kanyang pagganap sa iba't ibang mga karakter, mapapelikula man o teleserye, mula nineties hanggang sa kasalukuyan. Katunayan, gumanap pa ito bilang Lolo Sir sa huling teleserye pinagbidahan ng Kathniel na Too Good To Be True. Nagluluksa ngayon ang mundo ng showbiz dahil hindi sila makapaniwala na isa na namang magaling na aktor ang pumanaw na. Kaugnay nito, wala pang inilalabas na pahayag o reaksyon tungkol sa pagpanaw ni Ronaldo Valdez, sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na naging close na rin kay Ronaldo Valdez dahil sa pinagsamahan nilang teleserye na Too Good To Be True. Samantala, ikinagulat ito ng mga netizens. Narito pa ang kanilang mga komento at reaksyon.